Bagya-bagya. Tapos, baba. Baba ming kaya kang kay bitis. O. Yan. Tapos, luklok.
Agkasakit na ako na.
Aliko! Ot nang dinala ko man, mag, yaka man magkasakit, o. Sige na, yan. Kayan mo yung bitis mo, Ken. Ay, yung gamat mo.
Ay, ako malyari.
Ay, kakaluklok mo pa, tapos kakakera mo pa, yaka pwede. O. Melia naman, <laughs> tangan. Exercise, apo. Exercise, apo. Go, apo. Go, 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 apo. Go.
Sandali lang.
Mga palila ka.
Wala ka ma...
Nano, palitan tane yan. Ti, laweng ke.
Wa.
O, luklok ka pa.
Oh.
Luklok.
Oh, yung malyari.
Pwede ka. Baba ming bitis.
Oh.
O, sige. Yan, tatalang ka, Ken.
Aray, ay, yung malyari.
Ay, putang eda kaya kakit luluklok ka.
Wapile, tapiling tayo.
O, sige na, bilisan mo na. Putang atsu ko, ya kami luklok. Ay, mapungla. Sige na, sikanan mo lub yan. Bantang makatikdo ko. O, alam mo na. Very good. O, o may akaluklok ka.
Wapin.
Lawen mo na. Buri na sabihan, agyo mo pa.
Agyo ko pa niya.
Kaya dapat po, tambisa kang luklok, luklok kang masalese. O, lawen may Melia. Melia, bakit ka umiiyak? Bakit? <laughs> Nag nainantok ka na? Nantok na ang baby? O, turuan ko muna si Apo. Exercise muna si Apo, no? Oh! <laughs> Gusto mo ikaw? Na?
Hindi na kayo.
<laughs> Ah, sige na. Uy, buri na ya.